Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga nadiskubre sa bansang Egypt na posibleng bumago sa paniniwala nating lahat? Kaya mula sa misteryosong reyna ng sinaunang Ehipto hanggang sa pinakaunang disenyo ng eroplano ay pag-usapan natin ang 10 nakakagimbal na nadiskubre sa bansang Egypt na gumulat sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, ang libingan ni Ankhesenamun. Alam mo ba na noong unang panahon sa sinaunang Ehipto ay posibleng ikasal ang magkakadugo? Ang kakaibang pagkakataon nito ay nangyari kay Ankhesenamun na ikinasal sa kanyang ama noong siya ay 12 taong gulang pa lamang. At matapos mamatay ang kanyang ama ay sunod siyang naging asawa ni King Tutankhamun na kanya namang kapatid. Ngunit tila ba hindi gusto ng langit ang pag-iisang dibdib ng mga magkakamag-anak dahil sa maagang edad ay namatay din si Tutankhamun. Pero kahit na sobrang sikat ng libingan ni King Tutankhamun kung saan dinadagsa at pinagkakaguluhan ito ng maraming eksperto ay kakaunti lamang ang impormasyon tungkol sa libingan ng kanyang kapatid at asawa na si Ankhesenamun, kung saan kahit na nahulaan na ng mga eksperto ang lokasyon ng kanyang libingan ay hindi pa din nila ito mahanap hanggang sa kasalukuyan dahil hindi madetect ng kahit na anong device nila kung nasaan ba talaga si Ankhesenamun. At kahit na matagal ng panahon sila nag-iimbestiga dito ay kakaunti pa lamang ang impormasyon na nakuha nila tungkol sa misteryosong reyna. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number 9, Valley of the Monkey. Hindi na bago sa atin ang kaalaman na napakadaming mga sinaunang kagamitan ng matatagpuan sa bansang Egypt. Ngunit pamilyar ka ba sa kanilang paraan ng paggawa ng mga ito? Katulad natin sa kasalukuyan ay meron ding paggawaan sa lugar ng mga taga-sinaunang Ehipto kung saan nila ginagawa ang kanilang mga artifacts. At ang pinakaunang paggawaan na ito ay natagpuan sa syudad ng Luxor sa bansang Egypt na naglalaman ng mga naiwang kagamitan pa ng mga tao noong unang panahon. Nandito ang kanilang mga ginawa, mga lamesang pinagawa ng mga artifacts at kanilang imbakan ng tubig at tulugan kung saan talagang namangha ang mga eksperto dito dahil madami silang bagong natutunan at natuklasan sa pamumuhay ng mga sinaunang tao sa Ehipto na posibleng makatulong para maintindihan nila ang iba pang mga tinatago at hindi matukoy na mga sikreto ng misteryosong bansang ito. Number 8, Pagsamba sa mga pusa.
Kung pamilyar ka na sa kultura ng mga taga-sinaunang Ehipto ay mataas ang posibilidad na alam mo na ang kanilang kakaibang pananaw tungkol sa mga hayop, kung saan ang ilan sa mga ito ay tinuturing nilang mga sagrado at ang pinaka nirerespeto at sinasamba nila ay ang mga pusa, kung saan hindi nakatakataka kung mayroong humigit kumulang 100 mga sarcophagus na nahukay ang mga archaeology sa isang sinasabing templo ng Diyosa ng mga pusa. Ang mga inilibing ay sinasabing ang mga pare at mga opisyal ng templo kasama ang kanilang mga kapamilya, at dahil kasama sa kanilang libingan ang ilang mga rebulto ng mga pusa ay talagang makikita na lamang kung gaano nirerespeto at sinasamba ng mga tao noon sa sinaunang Ehipto ang mga pusa. Number 7. Mga inilibing na hayop. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi lamang ang mga pusa ang itinuturing na sagrado ng mga taga-sinaunang Ehipto, kundi madami pang ibang mga hayop? Halimbawa na dito ay ang mga mummified na labi ng mga hayop na natagpuan sa isang necropolis malapit sa syudad ng Cairo sa Kapitolyo ng bansang Ehipto, kung saan nakapaloob dito hindi lamang mga bangkay ng mga pusa, kundi na rin pati mga kobra, buwaya, leon at ilang mga ibon. Natagpuan din dito ang pinakamalalaking scarab beetle sa buong mundo, kasama ang ilang mga artifacts kung saan talagang nakamamangha na ginawan pa talaga ng mga taga-sinaunang Ehipto ng libingan ang mga sagradong hayop na ito, kung saan isinama nila ang mga hayop sa mga bagay na kanilang itinuturing na mga yaman. Number 6. Nahukay na Diyos. Sigurado kong hindi ka agad maniniwala kung sasabihin ko sa'yo na mayroong nahukay sa Necropolis sa Akara sa bansang Ehipto, kung saan hindi lamang mga bangkay ng mga pare ang kanilang nahukay, kundi pati na rin ang kanilang mga tinuturing na Diyos. Ang pangyayari ay ang paghahukay at pagkatuklas sa 59 na mga sarcophagus na naglalaman ng mga pare at matataas na opisyal noong sinaunang Ehipto, kung saan laking gulat na lamang ng mga eksperto nang madiskubre din nila ang mga estatwa at rebulto ng dalawa sa mga Diyos na sinasamba noong sinaunang Ehipto. Ang dalawang Diyos ay si Nefertem at Sekar na isa sa pinakasikat na Diyos sa bansa, kung kaya't makikita na lamang kung gaano katibay ang debosyon ng mga bangkay na nahukay sa kanilang mga Diyos, kung saan isinama pa nila ang mga rebulto ng mga ito sa kanilang hukay. Number 5. Kakaibang Cones. Kung susubukan mong imbestigahan ang mga simbolo mula noong sinaunang Ehipto, ay maaaring makita mo ang kakaibang cones na ito na sinusuot sa ulo ng mga tao, kung saan dahil kakaunti lamang ang impormasyon tungkol dito ay hindi ito masyadong pinagtuunan ng pansin ng mga eksperto. Ngunit nang madiskubre nila ang dalawang bangkay na may suot ng mga cones ay labis na lamang ang kanilang gulat dahil ayon sa mga imahe sa mga pader sa Egypt ay tanging mayayaman at matataas na opisyal lamang ang may karapatang suotin ng mga head cones na ito, habang ang dalawang bangkay na natagpuan ay nakalibing sa libingan ng mga manggagawa at mahihirap.
Ayon sa mga eksperto ay posibleng ginawa lamang ito ng dalawang manggagawa para magkatuwaan, ngunit dahil walang patunay ang teoryang ito ay mas lumalim lamang ang misteryo tungkol sa head cones ng sinaunang Ehipto. Number 4, Misteryosong Simbahan. Maniniwala ka bang sasabihin ko sa iyo na mayroong libingan sa bansang Egypt na wala namang bangkay na nakalibing? Ang lugar ay ang Serapeum of Saqqara, kung saan inilagay ang mga sagradong bulls noong unang panahon para magkaroon ng masasamba ang parehong mga taga-sinaunang Ehipto at Griego, kung saan sa sambahan na ito matatagpuan ang napakadaming mga libingan. Ngunit kahit na sobrang daming puntod ang nasa loob nito, ay hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ding matatagpuan na kahit anong bangkay ng tao o kahit pa hayop dito. Ayon sa mga eksperto ay posibleng hindi totoong kinaya ng mga tao ang pagdala sa mga sagradong bulls dito dahil kitang-kita na ang lugar ay napapaligiran ng disyerto na talaga namang mahirap tahakin habang dala-dala ang mabibigat na kabaong ng isang mabigat na uri ng hayop. Number 3, Meteorite Jewelry. Madami sa atin ang naghahangad na magkaroon ng alahas na gawa sa mamahaling bato o metal. Pero alam mo ba na mayroon pang mas pambihira sa mga ito? Ang nakakagulat at nakakamanghang alahas ay ang mga ginamit noon ng mga mamamayan sa panahon ng sinaunang Ehipto, kung saan ang kanilang mga alahas ay ginagamitan ng bato mula sa ating kalawakan. Meteorite ang kadalasang ginagamit sa pagbuo ng kanilang mga kwintas, singsing, hikaw at ilan pang mga palamuti sa katawan. At dahil sobrang dalang lamang makakita ng mga meteorite sa ating planeta, ay talagang makikita kung gaano na lamang kataas ang halaga ng bawat isa sa mga alahas na ito, kung saan hindi lamang ang kanilang ganda kundi pati na rin ang kanilang katumbas na pera ang out of this world. Number 2, Ang sikreto ng Pyramids. Hindi na bago sa atin ang kaalaman na sa malayong hinaharap ay mawawasak din ang ating kalawakan, ngunit alam mo ba na matagal na itong nalaman ng mga taga-sinaunang Ehipto kung saan gumawa sila ng paraan para pilit na kontrahin ang pagkagunaw na ito? Ang kanilang ginawang paraan ay ang kanilang pagbuo sa pyramid na napag-alaman ng mga eksperto na mayroong kakayanan para gumawa ng malakas na electromagnetic energy na hindi lamang nakatutulong para mapaandar ang ating mga teknolohiya kundi pati na rin sa pagbuo ng magnetic waves ng ating planeta na dahilan kung bakit mayroong buhay sa ating planeta. Ang pagkabuo ng ating mga pyramid ay naging paraan ng mga taga-sinaunang Ehipto para mapanatag ang kanilang kalooban sa pangambang biglang lumapit na ang araw ng katapusan.
Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang larawan na ito na nadiskubre sa bansang Egypt kung saan talagang nalito at naguluhan ang mga eksperto dahil kapansin-pansin na ang bagay ay isang labi ng chariot na ginagamit noong unang panahon sa mga patimpalak. Ngunit matapos suriin, inapag-alaman na hindi pareho ang chariot sa ginagamit noon ng mga taga-sinaunang Ehipto, kung saan hindi matukoy ng mga eksperto kung saan ito nanggaling at kung bakit nandito ang chariot. Pero dahil patuloy pa din daw ang investigasyon tungkol sa kakaibang chariot, ay wala pa ding sagot sa katanungan kung ano ba talaga ito. Number 1, ang unang disenyo ng eroplano. Madaming mga eksperto ang nagsasabi na posibleng kahit pa noong unang panahon ay naisipan na ng mga taga-sinaunang Ehipto ang pagbuo ng eroplano, kung saan ang patunay sa tsorang ito ay ang Saqqara Bird na hanggang sa ngayon ay misteryoso pa din kung para saan, kung saan merong nagsasabi na laruan ito para sa mga bata. Habang ang iba naman ay nagsasabi na ginagamit ang Saqqara Bird para malaman ang direksyon ng ihip ng hangin. Ngunit wala pa ding napapatunayan sa mga ito. Ang tanging alam lamang ng mga eksperto ay talagang mataas ang tsansa na nagagawang paliparin ng kahoy na ibon na ito na talaga namang gumulat sa kanila. Dahil kung totoo man na nalaman na ng mga taga-sinaunang Ehipto ang paraan para makalipad ay talagang patunay lamang ito na sobrang talino na ng mga tao sa lugar at posibleng mayroon pa silang mga ibang imbensyon na mas advanced pa kaysa sa kasalukuyan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming kasaysayan ang nilalaman ng bansang Ehipto. Kaya para sa'yo, alin sa mga nakakagimbal na diskubring ito ang pinakagumulat sa'yo at nagpataas sa iyong balahibo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.